Hi! Parents and kids! Ayan, nandito na naman si Teacher Ian para i-guide kayo sa activities sa module ng MAPEH one Physical Education o ng P E. At ngayon tayo ay nasa week two na at tungkol ito sa kilos di lokomotor. Pagkatapos gawin at sagutan ang module na ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang one. Matukoy ang mga bahagi ng katawan. two. Makalikha ng hugis gamit ang iba't ibang bahagi ng katawan. At number three, maisagawa ang mga kilos di lokomotor upang maipakita ang nalikhang hugis. Siyempre, bago tayo magpatuloy ng ating aralin, ating munang balikan yung ating week one tungkol sa bahagi ng katawan kung inyong natatandaan. Ano? Sige, sasabihin ko yung bahagi ng katawan pagkatapos ituturo ang sariling bahagi. O kaya naman, kung ayaw mo sariling bahagi ng katawan mo, itong nasa monitor natin, yung picture ng batang ito, ituturo mo kung nasaan bahagi yung aking babanggitin. Ito, lahat ng mga nakapalibot sa kanya, babanggitin ko yan, tapos ituturo mo. Pero mas maganda kung sa sarili mong katawan mo ituturo ito. Okay? Ready? Noo. Kilay. Buhok. Kamay. Balikat. Baba. Tuhod. Binti. Paa. Talampakan. Hita. Tiyan. Baywang. Siko. Dibdib. Pisngi. Bibig. Mata. At tainga. Ayan, palakpakan ng iyong sarili kung nagawa mo ng tama lahat ng ibinigay kong bahagi ng katawan. Ibig sabihin lang nito, natutunan mo mabuti ang mga bahagi ng katawan na ating pinag-aralan noong nakaraang linggo. Magpatuloy na tayo.
Hugis ng katawan gamit ang mga bahagi nito. Ang mga bahagi ng ating katawan ay nakalilikha ng mga hugis. Ito ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga kilos di lokomotor tulad ng mga sumusunod. Katulad ng stretching, pagbabanat, extending, lifting, bending, at pushing. Kapag sinabi nating kilos di lokomotor, ito ay kilos ng katawan na hindi bumabago sa pwesto. Gumagalaw man ang katawan natin, yung kinalalagyan natin, nandun pa rin tayo. Itong pushing, kung makikita ninyo, ito nasa baba, ay lumabas ang cursor ko. Ayan, ito na. Itong pushing ay hindi gumagalaw dyan ha, ng pwesto. Kasi ang itinutulak dyan ay wall o yung dingding. Hindi naman gagalaw yun kapag itinulak, di ba? Pero kung ikaw ay magtutulak ng bisikleta o magtutulak ka ng kariton, hindi na yun uh, di lokomotor. Lokomotor na yun kung gagalaw ka sa pwesto. Kailangan pag sinabing di lokomotor, hindi gagalaw sa pwesto. Kung dun ka nakatayo, dun ka pa rin kahit na gumagalaw ang iyong katawan. Katulad ng mga nakikita dito sa larawan. May iba't iba pang uh, kilos di lokomotor na ipapakita ko ito. Pagkatapos nito, ipapakita natin na gawain pagkatuto bilang isa kasi may gagawin na ang bata dito. Gumawa ng dalawa hanggang tatlong figures ng ehersisyong ginagawa sa umaga gamit ang iba't ibang bahagi ng iyong katawan. Kung walang ideya o kung hindi naman nagawa ng ehersisyo sa umaga, may ipapakita akong larawan na pwedeng pumili ng tatlo. Three figures. O, pili ng tatlo, tapos yun ang isa sa gawa. Ngayon, ang tanong, ito ba ay paano uh, isusulat sa notebook? Ay di syempre, kung ito ay pagsasagawa o task, ang ilalagay na lamang sa notebook ay yung puntos. Sino magpupuntos? Excuse me. Uh, magpupuntos ay kung sino yung gumagabay dun sa bata. Syempre, siya yung makakakita, di ba? Sabi dito, tatlong figura, kapag tatlo yung nagawa niya, limang puntos ang ilalagay. Kung dalawa lang ang nagawa, tatlong puntos. Isa lang ang nagawa, isang puntos. At kung walang nagawa, walang ilalagay na puntos. Madali lang naman to. Ah, pagka nakapili na ng tatlo, Uh, yung pagsasagawa ng figura, bibilang lang ng walo. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Tapos na. Ganun lang kasimple. Kada isang figura yon. Ito na. Ayan. Pwedeng pumili dito ng isasagawa o kung ikaw may naiisip na ibang iba pang uh, di lokomotor na gawain o pagsasakilos, okay lang yon. Pero kung gusto mo nandito na pumili, oh, edi okay din. Para makita na rin ng bata kung paano niya isasagawa yung kilos di lokomotor. Meron pa tayo pagkatapos niyan. Ayan, ito pa. Maganda ra mga ano yung sasagawa dito, di ba? Okay sana kung kita ko sa video. Baka hindi ko na maisagawa. Okay. Tatlo ha. Tatlo para limang puntos ang mailalagay sa notebook. Kapag isinagawa yung figura o figure, bibilang ng walo. Ibig sabihin, steady lang na ganun. Kung nakataas yung kamay mo, steady ka lang hanggang eight counts. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ngayon, kung may kakayahan naman na mag-picture, pwede. Mag-picture ng tatlong figure na yon, uh, isend kay teacher para mas matuwa siya na, ay, oo nga, isagawa niya. Pero okay lang kahit wala ng picture kung hindi kayang mag-send. Ang mahalaga dito, na isagawa yung figure, kung yung bilang ng figure na isagawa, uh, tapat sa sarili, syempre. Dahil, di ba tayo sa, sa performance pa rin ng bata na naisagawa niya yung task. Ibig sabihin, natutunan niya. Ayan, binalikan ko lang yung puntos na ibibigay kapag nakatatlong figura, five points, dalawang figura, three points, at pagka isa, one point. Siguro naman, ano, walang, walang puntos ha. Walang magkakaroon ng walang puntos. Okay. Ang mga bahagi ng ating katawan tulad ng ulo, balikat, kamay, baywang, at paa ay nakatutulong sa paglikha ng mga hugis sa pamamagitan ng mga kilos di lokomotor. Kahit nga yung mga letter sa alphabet, di ba? Kaya natin ano, gawan yun ng letter gamit ang katawan natin. Sige nga, kung, kung sinong may kaya, ipakita nga kay Mami paano isasagawa ang letter Y gamit ang katawan lang. Kaya ba? Ang letter M, letter L, Letter T. Ayan, mga simpleng letters na kayang-kaya na katawan na isagawa sa kilos di lokomotor. Uulitin natin, kapag sinabing kilos di lokomotor, ito ay paggalaw ng katawan na hindi bumabago sa pwesto o kinalalagyan. Ayan, tapos na tayo pala sa ating aralin. Ganun lang kaikli ang ating aralin ngayong ikalawang linggo. Ngayon, kung mas naiiklian ka pa, pwedeng uh, mag-exercise. Uh, kung yung kanina, eight counts lang, pwede mong gawing one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five. O kung mas natuwa ka pa, pwede mong uh, isagawa lahat ng nandun sa ipinakitang larawan. Mas maganda, di ba? Mas matutuwa si teacher kung may papakita mo yon, lalo na kung may kakayahan ka mag-send ng picture sa inyong group chat. Tingin ko okay na tayo. Naintindihan na kung ano yung kilos de locomotor at yung mga bahagi na katawan na binalikan natin kanina. That's it for this week sa ating physical education, uh, kilos de locomotor. So kung natuwa ka sa video ito at meron pang nangangailangan na mag-guide sa pagtuturo ng module natin sa physical education ng grade one, please share this video and also like this video. At syempre, subscribe to my channel para sa mga susunod pang videos na for sure mag-upload ako para mas mag-guide ko pa kayo, mapagaan ko ang uh, trabaho ng nag nagtuturo sa inyo sa bahay. Tulong na yan ni teacher sa inyo kasi nga ang nagtuturo sa inyo imbis na si teacher, kundi sila mami o si daddy o si tita o si kuya. That's it. Thank you for watching. Happy teaching, everyone.